Hello po, kamusta po kayo? Ako po si Fen sa aming Bakuran Vlogs. Ngayon po ay mag-update po ulit ako sa inyo ng aking mga phalaenopsis orchids. Two weeks ago po, pinakita ko po sa inyo yung mga bagong bili ko na mga phalaenopsis orchids. Uh, pero bago po tayo magsimula, sa mga bago pa lang po dito sa aking YouTube channel, paki-like, comment, and subscribe po. At huwag niyo pong kakalimutan na i-click ang notification bell para po ma-notify po kayo kapag meron po tayong bagong upload. Two weeks ago nga po, in-update ko po kayo dito sa aking mga phalaenopsis orchids. Ngayon po ay March seventeen, i-update ko po ulit kayo para makita niyo po yung mga unang-unang phalaenopsis orchids ko na nandito. Ang una ko pong ipakikita sa inyo, itong yung mga bagong binili ko. Yung binili ko po noong uh, February fourteen, yung bigay ng Sir Bernie nung Valentine's Day, ito. Tatlo po yan. Itong tatlo dito. Nairipat ko na po sila at napalitan ko na po ito ng potting mix. Kasi nagkaroon po ng problema yung dalawang uh, unang binili ko doon sa isang mall sa may Alabang. Ito po yung nangyari. Tatlo po yung binili ko doon. Ngayon, ito yung nangyari. Ayan o. Nakita ko nung iriripat ko, talagang yung mga ugat nila, uh, patay na pala. Hindi ko naman sinasabi na huwag kayong bumili sa mall. Kaya lang, mas uh, ire-recommend ko sa inyo na bumili kayo sa isang garden shop. Ayan o, dalawang uh, phalaenopsis orchids yung uh, naging ganito. Nung niripat ko, talagang wala yung mga ugat nila. Makikita mo pala sila na kulay green, pero uh, ano na sila, malambot, wala nang laman yung loob. Hindi ko na po napakita sa inyo yung uh, pagre-repot ko na yan kasi nga nagmamadali na ako nung makita ko na lumalambot na yung pinakapuno niya. Ayan, yun dito, malambot na talaga. Uh, bigla-bigla ko na talaga na iniripat, natakot na ako kasi nga, alam niyo naman kung magkano yung presyo ng mga phalaenopsis orchids. Dalawa po yan. Yung isa, nung nandito sila Mama Donna noong January twenty-one, ito yung uh, iniripat ko uling yung gamit. Kaya lang, hindi ko rin napansin yung mga ugat pala nila, wala na rin laman yung loob. Kaya nung makita ko na meron pang mga dalawang ugat na natitira, inilipat ko dito sa Leca Balls o Hydroton at saka yung uh, balat ng puno ng akasya. Yan. Diyan ko nilagay. Tapos ito yung sinasabi ko sa inyo na may nagbigay sa akin. Ang ginawa ko, nilagyan ko ng tubig dito sa ilalim. Baka ma- mahabol ko. Sa ilalim naman po, hindi naman doon sa ibabaw na, na uh, na nabababad yung kanilang mga ugat. Kasi ang ugat niyan dito lang sa taas, hindi doon sa baba. Kaya alam ko safe. Kaya lang, ang mga phalaenopsis orchids po ay mapaglinlang. Yun yung tawag ko sa kanila, mapaglinlang. Tingnan nyo to. Magto two weeks na po ito na uh, ganito. Ito, ganito. Talagang ito lang. Pero tingnan nyo, maganda pa rin yung dahon, no? Buhay pa rin. Yung mga tinanggal ko nga na dahon noon sa mga, uh, mga uh, ganitong nangyari, mga isang buwan na maganda pa rin po yung mga dahon nila. Hindi po agad-agad nalalanta. Kaya kung hindi ninyo pagmamasdan yung mga uh, phalaenopsis orchids nyo, uh, talagang mamamatay sila. Kaya kailangan po kapag bumili po kayo ng mga phalaenopsis orchids, iripat nyo na po agad. Uh, palipasin nyo lang yung uh, isa o dalawang araw na nasa inyo, tapos iripat nyo na. Kasi nga po, kung mabibili nyo sila na naka-moss, tapos madidiligan nyo, tapos mga ilang araw didiligan nyo, yung ugat po nila nabababad, hindi po basta-basta natutuyo yung moss. Kaya po ako, eto, ganito yung gamit ko kahit araw-araw ko silang diligan, walang problema. Tapos yung pinaka-paso nila, talagang uh, mara-, puro butas sila na yung hangin nakakalabas-masok doon sa ugat nitong mga phalaenopsis orchids. Kaya dito, eto, nanghihinayang ako, oh. Ang, ang tanging natira lang sa binili ko sa mall, yan. Ito, yung kulay na to, yellow. Tapos parang may uh, kulay sa gitna na red. Alam ko red to, kaya lang nag-fade na yung kulay niya. Yan lang po yung natira. Kaya dalawa, uh, dalawa yung, ganyan yung nangyari. Dito nga po, eto, December, nung binili ko to, itong mga phalaenopsis orchids na to, dumating sa akin yan, meron ng spike. Maliliit lang talaga yung spike nila, ganyan. Tapos, agad-agad ko po ito na nairipat. Ayan o, tingnan nyo, maganda. Ang gaganda nila. Yan. Tapos, kaya lang, kaya minsan, kapag bumili ako ng mga uh, phalaenopsis orchids na uh, may spike, hindi ko muna kaagad-agad sila niriripat. Kasi ganito nga po yung nangyayari. Yan. Ang tagal na nito, nung December ko pa to niripat. Hanggang ngayon, ayan, tumaas lang yung spike pero hindi naman uh, nagkaroon ng buds. Hindi ko alam kung magkakaroon pa nga sila ng mga buds. Pasensya na po at madumi talaga yung uh, mga dahon nila kasi nga dito sa likod namin may subdivision na ginagawa.
Uh, hindi ko naman mapupunasan araw-araw yung mga dahon nila. Napaka-alikabok po talaga dito. Tapos, uh, sa nakikita ko ngayon, eto, meron naman na, na sumusulpot na panibagong dahon. Ayan o. May mga dahon naman na na sumusulpot. Ito, sinulputan na ng bagong dahon. At eto pa rin itong uh, bulaklak na to. At yung I D niya, ayan, si Golden Armor. Ayan, pero yung bulaklak niya, uh, medyo lumilinaw na yung kulay. Hindi kagaya ng unang buka. Talagang uh, yung pagka-yellow niya, uh, mas matindi dito. Tapos ito nga po, ayan, nakababad at nakalaylay. Tapos ito, hindi ko agad po ito niripat. Ito yung freebies ni seller nung binili ko to. Ayan, maganda po to. Kaya lang, nung niripat ko to, ang tagal na. Ang I D po nito ay Pearl. Maliit lang ito nung binigay niya, nung dumating dito, pero lumaki na. Kaya lang, nung niripat ko po ito ay uh, sa uling. Tapos nakikita ko, lumalaylay yung dahon. Kagaya nito. Kasi nung una talaga, uling lang talaga yung ginamit ko na media o potting mix dito. Kagaya nito, ganyan yung nangyari, lumaylay yung dahon, hindi kagaya nito. Nung niripat ko ay hydroton na agad at saka balat ng puno ng akasya. Pati po ito, ang ginamit ko naman dito ay uling at saka uh, balat ng puno ng akasya. Kaya lang, lumaylay din. Kaya pinalitan ko ng hydroton. Hindi ko alam kung makaka-recover sila. Sana makarecover. Nilagyan ko rin ng uh, babad na tubig dito sa ilalim. Ito pa rin yung mga seedlings na binili ko noon, yung maliliit. Ngayon, tingnan nyo, naglalakihan na. Hindi ko sila inuna na iripat, kundi yun muna ang inuna ko na iripat para makarecover naman sila sa pagkakatanim doon sa moss. Makahinga yung mga ugat nila. At ito, yan, magaganda naman ito, yung mga unang-unang phalaenopsis orchids ko na binili. At ito, ito, may nakikita na ako na maganda dito sa uh, isang phalaenopsis orchids ko na nagkaroon ng uh, root rot noon na pinutol ko dito sa ibabaw. Ewan ko kung makikita natin. And ang tagal na nito, hindi ko matandaan kung ilang buwan na to mula nung pinutol ko yung taas niya. Namatay na yung taas, sabi ko nga, eto yung pinakataas niya, namatay na. Yan, may kandila pa na kulay red.
Ayan o, tingnan natin. Ayun. Ayan o, ay may bago ng keikis sa ilalim. Buti na lang sa ilalim siya lumagay ng dahon. Kasi sa tuwing magdidilig ako, uh, kung nasa ibabaw yan, baka malagyan ng tubig at uh, mamatay lang. Buti na lang nakatabing dyan sa ilalim ng dahon. Oh. Ayan o. Buti na lang nakarecover siya. Kasi magaganda naman yung ugat niya. Ayan, lipat na natin. At eto, ganyan pa rin. Pero doon kasi sa taas, parang mas gusto nila doon sa terrace sa taas. Kaya lang, sabi ko nga nun, kinakain sila ng ano, ng mga ibon, yung mga bagong buds. Sayang, kagaya nito. Diba, ito yung malaki na dahon na binili ko. Ito po ay large spike. At meron na po sila na large spike. Ayan o, ang lalaki na. At nung pinakita ko sa inyo, meron na mga buds. Pero ito, maliliit pa nung pinakita ko sa inyo. Ngayon, ito, meron din. Lumalaki na at patubo na. At dito, meron din. At yung unang pinakita ko sa inyo na malaking buds, eto po nakabuka na. Yan. Hindi lang nga po ganun kalaki yung bulaklak niya. Kagaya ng mga uh, unang bumuka dito sa pinaka main spike nila. Alam nyo ba na sa Thailand po, hindi nila pinatutuloy yung mga side spike na to. Kasi po doon sa Thailand, uh, tinatanggal nila yung mga side spike para po ma-encourage nila yung mga bulaklak na uniform ang laki. Yung uh, mula dito sa pinakababa hanggang dito sa dulo, uh, magkakamukha po ng laki. Kaya po, tinatanggal nila yung mga side spike. Yung case naman po dito sa akin, hindi ko na tinanggal kasi po naunahan na ako ng kain ng ibon dito sa pinakadulo. Sabi ko nga sa inyo, hanggang hindi na mamatay o nasisira yung dulo nito, nagkakaroon pa po yan ng panibagong mga buds. Kagaya nito, yan. Uh, makikita nyo, dalawa lang yung buds na yan. Pero, meron din po hanggang hindi nasisira yan o hindi namamatay yung uh, side spike na yan, magkakaroon at lalabasan po sila ng mga buds. Yan, kagaya nito. Ayan o. Nakita nyo ba? Inabot na naman ako ng dilim sa pag-video kaya umilaw na itong cellphone ko. Ayan, malalaki na yung buds at sana uh, hindi sila matagpuan ng mga ibon para makain.
Ah, binili ko po ito November twenty twenty-two. Yan, tapos inabutan pa po ito nila Mama Donna nung pumunta rito ng January twenty twenty-three. Yan, kaya po ito magto two years na sa akin itong uh, Phalaenopsis orchids na to. Kaya lang wala po siyang I D dahil nung binili ko, walang I D na nakalagay doon sa pinakapaso. Yan o, tingnan nyo, yan, yung pinakadulo. Yan o, lalabasan pa uli yan ng buds. Kaya po ako'y natutuwa kahit na ganito kaliit lang yung nilabas na bulaklak sa side spike. Tuwang-tuwa na ako kasi hindi ko na-enjoy yung mga malalaking bulaklak dito sa pinaka-main spike na yan. Kaya po ngayon, pinagpatuloy ko o hindi ko pinatay yung mga side spike na yan dahil uh, gusto ko na ma-enjoy naman ngayon yung mga bulaklak nila. Ayan o, ang ganda. Marami po nagsasabi na kaya tinatanggal ng mga uh, Thailander yung, yung mga uh, side spike na yan, hindi nila problema na magpabulaklak. Kaya tinatanggal nila. Eh dito sa atin talaga uh, napakahirap magpabulaklak ng mga uh, large petals ng Phalaenopsis orchids. Dahil po ito, uh, namulaklak ito uh, bago rin mag-November, mag-isang taon bago po ulit namulaklak. Ang tanging binibigay ko lang po dito na fertilizer ay uh, Balance Fertilizer twenty twenty twenty. Pero hindi naman po weekly, kundi fifteen thirty ko o kaya basta tuwing uh, every two weeks ko nabibigyan sila ng fertilizer. At sabi ko nga po sa inyo, kapag uh, hindi kayo naglalagay ng bloom booster, okay lang yon. Basta mataba po yung Phalaenopsis orchids, kusa po yung mamumulaklak. Kaya po ang, ang ini-spray ko lang po dito na fertilizer ay Balance Fertilizer na twenty twenty twenty. Kusa po yung mamumulaklak at napakatagal po talaga ng tinatagal ng bulaklak kapag hindi po ginagamitan ng uh, bloom booster. Isa pa po, kaya tinatanggal din yung mga side spike, uh, nagi-, nagiging stress po yon ng pinaka-mother nila. Stressful daw po kapag maraming side spike dahil marami sila na kumukuha ng sustansya dito sa pinaka-mother nila. Kaya yung iba talaga tinatanggal din. Como dito nga sa akin, nung nagkaroon po siya ng side spike, ah, wala na yung mga bulaklak dito sa pinaka-main na spike. Kaya itinuloy ko na din. At ito lang naman, hindi naman ganun kadami yung bulaklak nila. Hindi naman kada-, ganun karami yung buds na binigay nila. Kaya okay lang na ituloy ko. At healthy naman po itong aking Phalaenopsis orchids na to. Tingnan nyo yung mga ugat niya.
Yan. Kulay gray lang po yan, pero sa loob niyan mga green na green po. Dahil hapon na, padilim na, ganyan na yung kulay, natuyo na yung pagkakadilig ko kanina. Yan po, ah, tapusin ko na po itong aking video at maraming maraming salamat po sa walang sawa niyong panonood at walang sawa niyong pagsuporta sa aking mga video. Keep safe everyone. God bless.